Apparently, yung main office nung kasa na yun, eh na-delay yung pagbabayad sa LTO. For the lack of better term, eh negligence nung main branch nung company. Ngayon, ang nagsasuffer is yung buyer, which is kami. Research, research din naman ako na merong mga kasa na nakakapag-release in 10 days, in 12 days, yung mga ganun. So, kung yung ibang kasa eh nagagawa na 10 to 12 days nakakapag-release, anong special? Bakit hindi nagagawa nung ibang mga kasa? Mga ha, hindi lang <laughs> ito. Ibang mga kasa, bakit hindi nila nagagawa na mai-release yung ORCR ng within 10 to 12 days? Or sabihin na lang natin 2 to 3 weeks. Hello guys, welcome to another video. And today, i-share ko lang sa inyo yung nangyari sa amin regarding sa motorcycle. Actually, hindi man sa amin, para sa akin lang. Regarding dun sa the documents. So, most of you know, kakakuha ko lang nung Kymco Like na 125 na yellow. Si Pughak. By the way, dun sa mga nagtatanong kung ano yung meaning ng pughak. Pugak ako ng pugak. Pughak. Pughak is Bisaya term for yung dilaw ng itlog. So, since medyo may <laughs> pagkadilaw siya ng itlog, kaya yun, pughak. Anyway, regarding to dun sa may ORCR. So, basically, nangyari is nakuha ko yung motor nung January 31. 30 or 31, double check ko. Pero basta ano yan, last day ng January. And nakuha ko siya din sa isang kasa sa may Taytay, as what you know, nag-vlog din ako doon. And nasabihan ako na yung ORCR is magiging available within 2 to 3 weeks. No? So, nag-check naman ako before. Actually, second time ko na rin naman na nakakuha from dun sa ano na yon, sa kasa na yon. And yung unang motor na nakuha ko, I mean, ay, unang motor na nakuha ko from them, yung mismong ORCR na release within 2.5 weeks. Oh, tama, mga 2.5 weeks. So, wala naman ako problema dun sa ano, sa releasing ng ano nila, no, ng ORCR nila, ng documentation. Kaya tiwala din ako na within 2 to 3 weeks marirelease yung mismong document.
Now, today is March 1. Oh, tama, March 1. Today Saturday, March 1. And up until now, wala pa rin yung ORCR ng motor. And kung nanonood kayo ng videos ko, kung napanood niyo yung previous videos ko regarding sa Kymco Like, sinasabi ko doon na magkakaroon kami ng rides from Manila to South. So medyo malayo-layo yung pupuntahan namin. And syempre, hindi naman kami pwedeng umalis nang wala yung ORCR. So, nung third week ng February, around February 21, 22 probably, mga ganun, nagpa-follow up na ako. So, tinatanong ko kung bakit wala pa rin and everything. Now, after the investigation, kung bakit na delayed yung or wala pa yung mismong document. Apparently, yung main office nung kasa na yun, eh, na-delay yung pagbabayad sa LTO.
Oh no!
So, ang nangyari, because of that, nagkaroon ng domino effect. Delay nagbayad sa LTO, delay mapaprocess, delay marerelease yung ORCR. So, parang ang nangyari is, for the lack of better term, eh, negligence nung main branch nung company. Ngayon, ang nagsasuffer is yung buyer, which is kami. No, instead na nagagamit na namin yung motor, pwede na namin ilabas, pwede na kami mag-rides, basically. Up until now, wala pa rin. So, kinancel namin yung ano namin, yung plans namin, unfortunately. And kaya lang naman kami nagplano na magkakaroon na kaagad kami by March 1 kasi nga, tiwala kami na in 2 to 3 weeks time, mare-release na yung ORCR. So, by the fourth week, plinan ko na yung ano, yung schedule namin because it's supposed to be a birthday slash anniversary ride namin eh. So, ang nangyari, eh, wala, disappointments, hindi na kami nakapag-rides. Although, makakapag-rides pa rin naman kami, delayed nga lang, pero yun lang, parang alam mo yun, yung essence ng celebration ng birthday and ng anniversary namin, madedelay lang. So, ayun lang, medyo disappointing. Pero, ang Ang medyo positive side lang on this part is si showroom or si Casa, si Motorcycle City Taytay, hindi sila nang ghost. Kumbaga hindi sila nagkaroon ng instances na hindi nila ako sinasagot or hindi sila nagme-message sa akin, hindi sila nag-a-update. Good thing na yung ahente ko, yun, shoutout kay Roms, no? Thank you, thank you sa pag-aasikaso and pagfa-follow up doon sa main office regarding doon sa payment. Kaya ko lang din naman nalaman na ganun nga, na na-delay yung payment ng main office. So right now, it's still being processed up until, again, today, Saturday, March 1. I haven't received any emails or anything at all na meron na akong resibo yung OR. Kasi ang sabi nila is medyo mas madedelay yung CR. Now, kaya lang din naman ako nagpa-follow up, aside from me being advised na 2 to 3 weeks lang siya, nag-research din naman ako na merong mga kasa na nakakapag-release in 10 days, in 12 days, yung mga ganun. So, kung yung ibang kasa eh nagagawa na 10 to 12 days nakakapag-release, anong special? Bakit hindi nagagawa nung ibang mga kasa? Mga ha, hindi lang <laughs> ito. Ibang mga kasa, bakit hindi nila nagagawa na mai-release yung ORCR ng within 10 to 12 days? Or sabihin na lang natin 2 to 3 weeks. 'Di ba? So, meron bang ginagawang special yung mga ibang mga kasa na nakakapag-release ng ORCR within 10 to 12 days? Meron bang mga illegal <laughs> silang ginagawa kaya mabilis? So, hindi natin alam. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience na regarding this. Kasi sobrang excited kami dun sa rides na yun. After ilang taon, ngayon lang ulit kami magmumotor na mag-asawa. Kasi ayaw niya sumakay dun sa big bike. Kasi sports bike siya, so nahihirapan siya dun sa likod. Ayaw niya sumakay, mukha daw siya <laughs> Jollibee. <laughs> So, eto, scooter, mas madali. And makakapag-rides na ulit kami ng malayo. So, sobrang excitement namin na nalaman namin na hindi kami makaka-rides ngayon. Sobrang disappointed din kami. So, wala rin naman kaming magagawa kahit magalit kami or what not. Hindi naman biglang automatically magpa-pop up, pop up out na lang bigla yung ORCR, di ba? So, Na nakiusap na lang kami na sana ma-process siya as soon as possible and mai-release siya as soon as possible para magawa na rin namin kung ano yung mga kailangan namin gawin. And hindi lang naman siya gagamitin for rides, gagamitin din man siya for business, gagamitin din siya for other stuff. So, ayun lang. So kayo guys, ano ba yung mga naging experiences niyo regarding sa mga ORCR? Nagkaroon din ba kayong mga delays sa pag-release ng ORCR? Meron din ba sa inyo na within 10 to 12 days may mga na-release na mga ORCRs? Alam niyo yung mga ganun. Comment nyo nga sa baba kung anong special na <laughs> ginawa nila. Baka sakaling may makapanood na ibang mga taga-kasa na ibang mga brands na nagbebenta ng motorsiklo, eh baka sakaling magawa din nila yun and makapag-release din sila ng mga documents na mas mabilis para at least win-win situation. Hindi na kami manggugulo as a buyer sa mga kasa and hindi na rin kayo mamomroblema na delay yung mga documents na kailangan namin para makaalis kami. So, ayun lang guys. Kung meron kayong mga experiences before and regarding sa mga ORCR, please comment down below. Share nyo rin yung experiences niyo para at least malaman din natin o baka yung ibang mga tao eh may matutunan din. So ayun lang guys, salamat sa panonood ng video na to. Actually, on the way kami papunta sa isang coffee shop. Coffee shop slash ano ba? Iba-iba, ang daming mga pagkain na nandun eh. Papunta kami doon, kaya nagda-drive kami ni Beats. And yun lang, na-share ko lang sa inyo yung mga nangyari for the past few days. Medyo disappointing pero that's how it goes. And let's see what will happen. So, ayun lang guys, salamat sa panonood ng video na to. If you haven't subscribed to this channel, please click on the subscribe button, click on the notification bell para updated din kayo sa lahat ng ating mga videos ng mga susunod. Kung di nyo pa napapanood yung mga ibang videos natin, nandyan lang yan sa video list natin. And if you have any places or any restaurants na gusto nyong i-review natin, this is a food and travel vlogs. Susunod, magkakaroon na rin tayo ng motovlogging gamit si Pughak, hopefully soon. <laughs> And ayun lang. I'm open to all suggestions and collaborations. Let me know. Just comment down below. Paki-like na rin pala yung page natin na Jayson's Tasty Voyage sa Facebook. So again, once again, this is Jason. Thank you for watching this video. See you in the next one. Peace out. Babayad muna ako. Hinintay na ng <laughs> bayad. Ito kaya.